Hi guys, good evening. Tapos na tayong kumain at hinatid na rin ng aking, yung, kuan ba, yung nagpulis ako, ano ba yun, pumalit sa ako sa kantin. Hinatid na yun ako ang halin, ano ba tawag sa halin? Arkita, yung sa tinda ko kaninang umaga. Kaninang umaga, meron akong 100 pieces, ay no, 120 pieces na ice candy. Tapos yung juice ko is 169. Tapos yung chicharon ko is 43. Tapos meron pa akong, ano ba yun? Mani. Meron akong mani, 20 pieces ba yun? Oo. Tapos meron din akong Mentos. So tingnan natin guys kung magkano ang kinita ko ngayong araw na to. So ito yung ano, ito yung ako ang halin, ako ang kita. So buksan natin siya. Puro barya. So 200. Kada balot is 100. 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, 1 2 ang net ang natira. Kasi may binabayaran pa akong utang doon. Meron akong 100, 1,200. So, ano ang dinidak nila? Oh, deduction. So, ito ang mga deduction. Oh. Di maklaro. Ang nahalin sa ice candy, sa Mentos, 40 pieces, may natira na 23 pieces. So, ang nahalin is 17 times 6. So, ang kinita ko, 17 pieces ang nahalin, ang nabenta, times 6 pesos each. Tapos, Times 0.85%. Kasi 85% na lang mapupunta sa akin kasi yung 15% kinuha sa school. Kasi kuhaan talaga nilang porsyento. So, ang nabenta sa aking Mentos is 87.6. At meron din akong chocolate. Chocolate na Cloud 9. Ang Cloud 9, dalawang box, 24. 24 minus 16 ang natira, 8 ang nabenta. So, ang akong halin, ang nabenta is 8 ang nabenta times 12 bawat isa. Times 12 times 0.85% equals 81 pesos ang nabenta. So, akong chicharon is 44 piso, 44 pieces. So, ang natira, 24. So, ang nabenta is 20. 20 times 15 times 0.85%. So, na may nabenta ako na 255. Ang aking juice, kasi may natira pa ako dati doon sa school. Naging 169 yung dinala ko, plus mayroon pa natira doon, nagiging 234. So, ang natira is 51. So, ang nabenta is 183 times 5 bawat isa times 0.85%. So, ang nabenta is 77.75. Yung ice candy ko na 120 is ubos. So, 120 times 5 times 0.85% equals 510. Yung mani ko, 20 pieces, may natira na 11, 9 lang ang nabenta, times 7 times 0.85%, so 53 pesos lang halin ang nabenta. So, ang total na nabenta is, no, klaro ba? Di maklaro. Ang akong halin tanan is 1,764. Pero nganong nahimo na lang 1 to ako ang natira? Kasi may araw-araw akong binabayaran. Bawat araw is 200 pesos. Eh, nung Sabado, hindi ako nakabayad. So, dinoble ngayon, 400. So, 400 Tapos, kuhaan ng 400 plus mayroon pang akong binabayaran na tagahatid doon sa akong baligya na motor. Binabayaran ko siya ng 130 paghatid lang sa aking paninda. So, naging ang kaltas ko sa aking paninda, sa aking total nga nabenta is 530. So, 530 lahat. 1,764 minus 530. So, ang akoang halin, gross nako is 1,234.6. So, di ba? Saan ka niyan? Dito ka lang sa bahay. Nagbibinta ka doon sa school, iiwanan mo lang doon. Tapos, pag tuwing hapon, may pera ka na. Oh, ito, 500 yan. 700. Plus, mayroong 500. So, 1,2 yung akoang halin. Ang gross, kinuhaan na to ng utang na 530. So, kayo dyan, mga nanay, kung malapit lang kayo sa school, pwede kayong mag-iwan ng mga paninda sa school. Kasi sa school, walang utang. Puro yan cash, tuwing hapon cash yan. Oh. Tapos, kakanina, gumawa na ako ng ano ko, ice candy ko. So, ngayon, ang gagawin ko na lang is yung juice na lang. Tapos, may natira pa akong chicharon doon, mayroon pang mani. So, hindi muna ako bibili ng mani at saka chicharon. At saka yung chocolate. So, ano lang, sa Miyerkules na lang ako bibili, maghatid doon ng ano, iba kong paninda. So, di ba? Pag magtiyaga lang, so, kikita ka rin kahit nandito ka lang sa bahay. Ayoko magtinda ng sari-sari store kasi yung sari-sari store, ang mangyayari, magiging sira-sira, sira-sira store. Oh, di ba? <laughs> So, okay na 'tong magnegosyo ko. Dito lang ako sa bahay. Di muna ako papasok sa trabaho kasi ano, magpapalakas muna ako. Kasi alam niyo naman na may sakit ako, di ba? So, thank you for watching, guys. Sana may nakuha kayong mga idea kung paano kumita kahit nasa bahay lang. So, thank you for watching.